Bilisan mo. O dool ra guys. Nya. Pag-ana. Pag-ana mo, dagat na na diya. Maligo mig dagat guys, gibiyaan mo ang tindahan.
Sarado kadali.
Sarado ra kadali. Nya, dool ra man dire. Dana ra man balay unahan. Tapos tan-awan ninyo kung unsa ra ka duol ang dagat dari. Sa amo. Eh, ako sa ning ipaligog dagat okay galain ang ginhawa. Dali ra diri guys kay kuan. Pag Sabado diri og Domingo daghan mga ligo diri. Alright, dako kayong hunas. Dako kayong hunas ang dagat. Pataob naman gani siguro. Parag pataob siya. Ani man gyud dagat na mga kahoy. Oh. Duulan kayo sa kahoy. Yung isa. Nginhas wa may kinhason. Gagmay kayo.
Na nangin sa dito tawa.
Gagmay kina ilang kuan dara.
Asa man may kuan?
Kinhason. So tanawa diri guys, ang mga nagiinom diri di kabalo manghipos sa ilang ininuman.
Asa man may sabit na eh.
Yara.
Madi.
Mm. Ana kalinaw ang dagat.
Madi lab.
Oh. Tao linaw kayo. Mingaw kay diri guys kay gamay rag tawo nya karon kay tingklase man way nangaligo. Na ay nag naaray ga intong-intong.
Masige la ko oh. Usi.
Asa yung magbutang?
Oh, gisabit na ko.
Di na ko nila. O dako kay hunas oh. Pero wala kayo ikuan diri guys kinason. Na dito ang kinason oh. Na kuan. Medyo gagmay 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 gyud di siya gagmay gagmay. Gagmay yun siya nga kinason. Mm. Kita diri ang kuno. City of Baybay. Dol ra mi diri sa city. Maong nya amo ah, kay didto banda oh. Didto sa may bundok didto. Luyo anang bunduka. Diha amo dapit. Atin king dagat oh.
Wala na na wala ko.
Wala na diha good. Tin-aw kayo. Nya bye-bye na guys kay maligo na mi. Bye. Bye.